Nagsisilabasan na ang mga behind the scene na ginagawa ng DonBelle. At etong picture na to ay parang behind the scene sa ginagawa nilang music video. At talagang consistent ang pagtitig ni Donny kay Belle. Grabe, walang kakupas-kupas, panoorin ang clip. Sino ba naman ang hindi mapapatitig sa ganda ng ating Belinda? At basta off-cam ng DonBelle, napakasarap panoorin. Kaya nga sabi ng mga netizen, napakasarap ma-in love sa relasyon ng iba. At finally ngayon ay first time natin makikita na may behind the scene na si Bingo at Caroline. Napakasimple lang nila pero nakakakilig tignan. Nag-uusap lang sila ay talagang kinikilig na ang lahat. Tanong ng marami, ano kaya ang pinag-uusapan ng DonBelle? Ito kaya ang scene na ginawa nila sa Subic?